So yung mga tol, nandito tayo sa Memory Beach. So meron tayong ano, meron tayong digital camera. Ito yung, ito yung ano, wala na siyang camera. O. So bali, pinagawa ko yung camera ko dito Ang isang araw. Ah, uh, ang problema niya mga tol, ayaw niya na mag-ano. kahit anong on mo, ayaw lang niya mag-on. Mga 6 months na yata yung hindi ko nagagamit. Kaya ang nangyayari, ang ginagamit ko na lang for cellphone. So, nakapasok tayo sa, ano, sa movie. Kaya kailangan natin siguro ng cell, ng camera dito. Para at least meron tayo content dun sa mga, ano, ipapas, mga pasahero natin. No? Then, bukod pa doon, meron tayong safety. So, pagka naka camera ka medyo ano eh medyo medyo meron ka protection safety ka kasi at least merong ano yung lalabas sa katotohanan eh kung sino yung nasa tama eh kasi na syempre nakukuha ng mga ito then syempre nagko-content tayo so memory ph lang Quezon City branch yan ito ayo so mamaya papasok tayo ang babayaran ko dun sa camera ko Uh, SJ8 Pro ah. Uh. SJ8 Pro yung SJ cam siya, SJ cam. At dun nga Ito. Uh. Ito yung camera natin. Yan. Yan, ito yung camera natin mga loti. Yan yung camera natin na yung push button nyo dito, yung power on nya, ayaw na mag on. So, maganda yan. Magandang quality nitong camera na to. Sa dami-dami ng camera dito. Sa memory pH. Dito talaga bilihan ng mga ano. Mayroon silang print. Ayan, ko no? Kompleto sila rito. May, may GoPro din sila. Yan print ko, no? Yung connection sa ano. Dami nilang camera dito. Tapos may mga memory card na original talaga. Dito yan sa memory pH. Si Tim Payaman pa nga yung model. So ngayon, nandito tayo, hindi pa tayo pumapasok para ma iyan eh, ano, na Ang naging sabi nung ano nung technician, 2,000 daw yung babayaran. So 2 days lang ata, 2 days ko lang iniwan. Iniwan ko kasi 2 PM ang dating eh. So kailangan natin ng 2,000 2,000 raw babayaran So maghahagilap tayo ng 2,000 pang bayad Itong iba kinita ko sa bukit 1, 2, 3, 4, 5, 6 Kailangan pa ng 400 So dito So wala na rin laman ito So tanggalan natin ang 200 no Tanggalan natin ang 300 At uh, 200 ah. Oh. Tapos Ito 200 So kailangan makadalawang libo tayo mga idol. Kasi dalawang libo 'yon eh. Ah, pa. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 sakto. Sakto'ng 10. So, sana palitan ko. Gagawin natin barya to.

halap buhay na lang ulit tayo mamaya so, ito na yung pambayad natin 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 2,000 pasok na tayo sa memory pH. Okay. Wait lang.